Mananap karon mga idol. Diri ko karon sa Amas Provincial Capitol na lang ko ginasikaso mga idol diri mga idol. Para busy-busy kay karon ang mananap mga idol kay kani pagawas ko karon. Padulong ko karon sa annex building sa Amas Provincial Capitol. Karon diri na ako sa may gawas. Kani mo ni sang dalan diri. Mo to siya nga Capitol Annex Building. Mo rin kinahanglan kabalo po ta sa mga pasikot-sikot diri mga idol. Padulong na ako mga idol oh. Kani nagalakaw-lakaw ako mga idol oh. Grabe ka init mga idol oh. Kiting nita sa panahon mga idol. Pero sige lang. Medyo upaw-upaw na gini akong buhok mga idol oh. Pero sige lang ah. Importante nga nay napay buhok ba na bilin diri mga idol oh. Kana mga idol oh. Nakapungpong na mga idol ha. Nakapungpong na mga idol ha. Basta masiling mula na ko'y buhok ha. Nakatumpok na sa taas mga idol oh. Tanawa mga idol ha. Basta masilong mga wala na gid buhok na mga idol. Bisag bisag wala na diri buhok mga idol oh. Pero bawi man diri idol oh. Nakapungpong na mga idol ha. Basta masiling mo nga tikasan kayo mga idol. Si mga idol kay masulod sa ko di sa may annex building mga idol na lang kuya sa kason mga idol. Thank you mga idol.